Magluto tayo ng talong. Talong lang yan, walang halong karne. Ayan, nilagyan ko siya ng cornstarch. Una, nilagyan ko muna siya, binabad ko siya ng salt. And then, i-fry na natin siya, guys. Maglagay tayo ng oil sa kawali. Ilagay na natin ang ating talong. Pag mainit, kailangan painitin ang mantika para hindi siya gaanong magdikit, pati yung laman. Mainit na yung ating mantika, kaya nilagay ko na yung talong. Yan. Haluin lang siya ng dahan-dahan kasi magdidikit. Ayan, dumikit na. Magdidikit talaga siya, guys, kasi ano eh, iba yung ating kawali. Ayan, dahan-dahan lang paghalo. Ayan guys, yung sauce natin guys, soy sauce, 2 kutsara, dark soy sauce, 1 kutsara, oyster sauce, 1 kutsara, sugar, 2 tablespoon, black vinegar, 1 tablespoon, Shaoxing wine, 2 tablespoon.
Ayan, hinalo ko ulit siya kasi nag-aano yung ano niya. Pero dahan-dahan lang kasi madudurog. Ayan. Pero malapit na siyang maluto, guys. Malambot na siya eh. Ayan na siya. Takpan muna natin. Ayan, tinanggal ko na siya sa kawali kasi luto na siya. Malambot na. Tapos, maglagay tayo ng dun sa kawali, yun lang. Maglagay tayo ng oil. Ayan. Tapos, gisahin natin ang onion tsaka ginger, garlic tsaka ginger. Wala akong red, dapat meron siyang red chili, kaya lang wala akong red chili. Kaya yan lang ang aking nilagay. Haluin lang siya kasi na ano yung ano, ayan, yung pinaglutuan ng talong. Pag lumabas na yung kanyang amoy, pwede mo nang ilagay yung talong. Ilagay mo na yung talong pag meron na siyang amoy kasi ano na yung ating garlic. Yan. Tapos, stir mo lang siya ng dahan-dahan, dahan-dahan, stir. And pagkatapos mong haluin, ilagay mo na yung sauce. Haluin mo lang siya ng dahan-dahan. Ayan.
Hanggang maano yung kanyang sauce para siyang maluto na din at mahalo na siya sa talong, pwede mo nang i-off ang fire kasi luto na rin naman ang talong. Ayan, ang sarap-sarap. And thank you for watching to my YouTube channel. At sa mga baguhan dyan, sana naman pwede naman pa-like, subscribe, and mag-comment below. Thank you and God bless. Ayan, pwede nating ilagay ang ring onion or scallion. Kasi naano na yung sauce niya na milk na. Paibabaw lang ang ring onion, pababaw lang yan. Para meron siyang design, parang ganun. And thank you for watching.